Nako po, hay nako. Magamit mo lang talaga lahat, no? Makapagmalis ka lang para makasamahan mo. Ay nako po. Joke lang, joke lang. Oh, ikaw, ikaw ang dadasalan ko. Salamat sa iyo, aking Panginoong Jesus. Ako'y inibig mo at inangking lubos. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso at kaluluwa. Hindi makaya na makipagkaloob, mamahaling hiyas ni gintong nilukob. Ang aking dalangin, O Diyos, ay tanggapin. Ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Di ko akalain na ako ay binigyang pansin. Ang taong tulad ko'y di dapat mahalin. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso at kaluluwa. Hindi makaya ng makapagkaloob, pamahaling hiyas ni gintong nilukob. Ang aking dalangin, O Diyos, ay tanggapin. Ang tanging alay ko, nawa ay gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling.
Aking hinihintay ang iyong pagbabalik, Jesus. Ang makapiling mo'y kagalakang lubos. Ang tanging alay ko sa'yo, aking Ama, ay buong buhay ko, puso at kaluluwa. Hindi makaya ng makapagkaloob, mamahaling hiyas ni gintong nilubos. Ang aking dalangin, O Diyos, ay tanggapin. Ang tanging alay ko nawa ay gamitin. Ito lamang, Ama, wala nang iba pa akong hinihiling. Pag mga ganyang kanta, joke la, lagyan mo ng feeling lalong-lalo na. Ha? Pagkakanta ka ng talagang ganyan. Ako, ako, aminin ko, nalagyan ko ng feeling talaga. Oh. Yun ang ano, ha? Hindi naman sabi, naangat ko yung bangko ko. Hindi porket nagsasalita ko ng kagaguhan dito, kalokohan dito, ay kala mo hindi na ako maka-Diyos. Ha? At sasabihin ko sa'yo, kahit itanong pa sa mga kasamahan mo, ha? Kinantahan ko yung isang tao dyan, na isang kasamahan mo, nang may sakit siya, at nung birthday siya. Ha? Halos kanta. Ha? Mga worship. Ha? Kahit tanong mo, ikaw, iilan lang alam mong kanta. Ha? Mabibilang mo sa daliri mo. Kaya wag ako. Ha? Wag mong gamitin ang Diyos, joke lang. Lalo mo yung kasamahan mo. Ay nako. Linisin niyo muna mga baho niyo. Linisin niyo muna ang baho niyo. Hindi niyo lagi ipapasa Diyos. Kayo gumawa ng kalokohan, lalong-lalo ka na, joke la. Kayo ikaw gumawa ng kalokohan, linisin mo. Ang tanda mo ng damulag, ha? Pero tago ka pa rin ng tago sa likod ng ibang tao. Ang kapal talaga ng mukha mo. Totoo lang, gagamitin mo pa yan. Kala mo hindi ko kakantahin. Hayop ka talaga. Baklang-bakla ka talaga. Literal.